Hello, hello, hello everyone. Hello, hello, hello mga followers, mga kabalaan, mga kabayan. Ngayon ay may secret tayo ngayon. Secret daw. So, ayan na nga guys. Wala akong wifi. Ang hirap. Sayang din kung mag-load. So, ngayon, dahil andito kami sa Riyadh, sa Tumer, may dalawang bahay kasi si nanay. Mayroong Dammam at saka mayroon ding Tumer. Minsan, pumupunta ako dito sa bahay na to para maglinis kasi wala si tatay, umuwi ng Dammam kasi may trabaho. Doon kasi ako na, doon kami nagsistay sa bahay ni Yuma or sa nanay ni nanay, sa mga kababayan natin doon. Marami akong mga kasama doon. So ngayon guys, dahil wala akong wifi, pag-open ko dito sa wifi, sabi ko walang connection. So, ayun na nga, walang connection. So ngayon, may mga STC lumalabas. Pero kailangan, di ba, hindi ka makapasok pag walang password, di ba? So, ang ginawa ko guys, sinubukan ko ang password. Sinubukan ko tong password na to. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Oh, yan, sinubukan ko ang 1 to 8 na password. Ay, naku, Cubs, pumasok tayo. So, ngayon, may wifi tayo. Kaya ikaw, kapag malapit dyan at maraming wifi na kung ano-anong mga wifi ang pumapasok dyan, itry mo tong 1 to 8. Baka makapasok ka rin. Sana nakatulong. Itry mo ngayon na para may wifi ka. Kasi sayang ang load. Kung magpapaload tayo, sayang. Magkano ang load? 115, 125. Malaki-laki na rin yan. Kaya itry mo tong 1 to 8. Baka makapasok ka rin. Sige, try mo. So, babu! See you sa next kong video. Babu!